Ka nga kuan.
So kato kaganina, silver silver imong Gi kuan iset na siya silver.
Kani silver to. Oh. Pero sa gold lang nako siya na diskubrihan nga kung gold ra gid imong ditikon, kinahanglan tas kaning 5,000 ang ditikon ani mineral gold. So, kani siya. Pero kung gusto ka nga kuan lang siya, kanang gold lang siya, imong taas og frequency. Kani siya inana oh. Tas ani mo siya frequency hangtod maabot ni siya og 6,500, aya din nimo siya set okay.
Ah, 6,500 para gold lang gid iyang ditikon.
Oh. Oh. Go gold lang ini oh, 6,500.
So kung silver pwede na tong 5,000.
Silver wali, dili wala.
Lahi sa silver pod nga set.
Lahi. Oh, set oh. Kani sa gold ni.
Ah, okay. So ikaw kay nangutana ko kay eksperto naman gyud kana kay nakahits man kag mga inana. So ako man gud is wala kay ko gagamit aning nga locator, kalahi ang akong ginagamit nga locator.
Kana dugay man gid, dugay pa ni bro, kana dugay pa ni siya. 6,500 pa gud ang kana nimo.
Ah, okay. But at least nibaw-an ako para ma-share nako sa uban ba, sa mga uban natong katiits nga naay mga Tesla.
Kay kanang iyang mga dito kung kanang namanggoy mineral nga moabot siya 6,200, mutuyok pa siya. Ang kaning Tesla six, imong tas ana 6,200.
Oh.
Nakakuha gyapon ko og kuan na mineral nga inana taas siya og one frequency.
Ay mo.
Oh.
Pero high contents of minerals siguro to mo na nakuha nimo.
Pero kung moabot na ang imong kani imong manual nimo siya nga kuan sa frequency moabot siya 6,500. Dili na siya motuyok kadtong kuan. Kato nga mga mineral.
Ay mao. So dito na gyud siya sa solid gold.
Sa gold na gyud siya.
Ah, okay. So sa to pa kung mag-treasure ta, dapat isit gina siya og 6,000 frequency hertz.
Oh, primero sa kuan lang sa unit nga kuan ang imong kuan 5,000 gamiton pag na i-detect imo ring taas anong frequency para O, Oo, load ba o minerals.
Para may bawaan ko minerals ba or load. Ah.
Kung dili na siya motuyok maabot ka nang imo nang gisiting 6,500, nagpasabot na nga imong gikuan na mineral ra na.
Minerals ra.
Oo,
Kung di na siya motuyok pag abot sa 6,500.
Oo.
Ah, okay.
Oo.
So at least bro, daghan kay salamat ni imo kong gitipan ana kay daghan ra ba tag customer nga gusto pog mga inaana nga unit nga Tesla. So ang pag set up lang. So karon experience gina nimo og imo ginang imo actual experience, oh, di ba?
Actual ginang experience ani.
So guys, actual experience gid daw niya nga nagamit siya og Tesla, nakakuha siya og item and then actual gid nga experience niya nga kung minerals lang 5,000 frequency hertz lang ang iyang gamit. Pero pag tuyok daw sa iyang Tesla, iyang giusab ang frequency, giabot niya og 6,500 frequency hertz. Pag di na siya motuyok, nagpasabot nga minerals lang to siya. Dili to siya treasure, dili to siya gold. Pero pag once na motuyok siya 6,500 Frequency hertz, nagpasabot treasure gid siya or gold coins nga naa diya sa imong tungod.
Unya kung mo kuan pud ka, bro, mo lahos pud kag 6,600 700. Di na pud motuyok ang Tesla na sa gold.
Di na po siya mutuyok sa gold.
Oo.
Unsa naman po diyan ditikon?
Wala, dili na siya motuyok atong gold kung malabian pud nimo.
Ah, malabian siya pataas.
Oo, di na siya motuyok.
Oh, okay guys. So akong gi-interview kay bilib ko sa iya, guys, kay bisan inaani lang ang iyang gamit to, wa pa siya 3D. Pero ngano nakahit siya? Nakakuha siya, wa lang niya gisaba ang uban, pero ang akong gipakita lang sa inyo karon ang sample lang kung unsaon paggamit sa Tesla nga gitesting ginato siya sa mga silver coins, old coins, mga century coins, guys. Grabe kakaraan nga mga coins kay imagine 15th century sa mga Oh, na 17th century, na 16th century, na 15th century.
16, 17 ana siya.
Grabe kay nakakaraan. And then apil na po tong mga 1945 nga mga old coins nga 1960 nga katong silver coins nga US. Naa gyapon sa iyaha. So gitest na mo, nakita man siguro nyo gaganina, no. So grabe kanindot. So kani siya to prove ang legitimacy sa atong unit na Tesla. So ningon gid siya nga akong i-share sa imuha ang akong experience kung giunsa pag-detect gamit lang ang Tesla. Kay naman kay uban diha, daghan kay basher diha mingon, dugay na kami ana gamit-gamit, wala gina-effect. Why effect sa inyo na, why effect kay gusto man ninyo madato dayon ritso. Nga wala man mo'y kugi, mo detect ra mo kadyot. Pagtuyok, di gani mo mukalot, o di ba? Pero ang ako, kuan lang na siya. Kay mangno lang ba sa katong mga basher, hinay-hinay pud mo diha gamay.
Kuan siya kay makuha gini ang kuan sa Tesla mo kuan gini lingi gid siya kay.
Bisan gamay ra kay ang gold may detect gid niya.
Detect niya. Ah. Detect niya.
Oo, detect gid niya, no.
Oh, 6,500 hertz na niya.
Oh.
Kuan ko niya.
6,500 hertz ang iyang gisiting diri, guys.
Frequency. Oh.
Oh, sa iyang frequency. Oh, 6,500.2.
Oh.
Oh, gidetect niya ang gold nga naa sa sulod ani, guys. Oh, so to prove legit gid ang ato ang unit, guys. So naa diha ang kuan. Oh, silver o gold coins na gold nga neck bracelet na siguro ni siya nga putol. Oh, nara, guys, oh. To prove nga legit ah. Para kuan walay magmahay. Oh, kani nakuha ni niya, guys. Oh, tanawa mga old coins. Oh, di ba? So, daghan kayong salamat, guys. Og daghan kayong salamat, bro, sa imong kuan panahon nga imo kong gitagaan gyud og kuan support sa ko ang vlog. Kini vlog na to, guys. Tininood kini nga vlogs, dili giniingon nga mga binotbot bot bot lang. Eh kapoy na. Mora man gyapon tay makuha, no. Thank you so much, bro, ha, sa imong panahon og sa kuan.
Bro.
<laughs> Okay.
Pon pon maka basing makuan ko nimo pud ato mong ba.
Oo. Sige, sige, sige.
Ako sa nang dadon sa resulta ni dito.
Oh, okay.